Kung wala ka ako ang kukunin, hihingi na ako. Baka makita kasuhan ka. Bakit ka ako nagnanakaw ba ako?
Oo.
Humihi lang ako. Bawal na kanyang pumasok. Yan pala, sila may gusto.
Sila ang ano. Sila pala yung ano, da.
Sila may gusto. Walang yari yung nanay nun. Kala mo. Kala mo, abay, sila pala. Kasi nagdaan ng kahapon.
Paano malalaman siniraan ako hindi?
Alam ko yun, Jeff, noon pa.
Ay, ganun.
Hmm. Yan pala sila may gusto. Humihi lang ako, trespassing daw ako. Baka kanya makita ka nung may-ari.
Hindi naman ba? Eh, ang bihira naman.
Kasuhan ka. Oh? Sinabi sa akin yun.
Sila lang ang may gusto nun.
Sabi nga ni mama mo nun, sila nga kanya may ano, malaking utang kanya sa ano.